Department of Health, ibinida ang ilang tagumpay ng kagawaran kasunod ng nalalapit na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ang detalye sa report ni Soo Jin Kim.
Alinsunod sa mandato ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, tinututukan ng Health Department o D O H ang mga programang pangkalusugan.
Ang presidente natin, si President B B M, talagang nakatutok sa kalusugan ng ating mamamayan. Kaya marami siyang directive sa akin na kailangan natin gawin para sa ating mga mamamayan.
Tatlo ang sinisikap patatagin ng D O H, ang Health Promotion and Prevention, Urgent Care at Women's Health. Sinisiguro rin ng D O H na ang kanilang mga serbisyo ay makakarating sa malalayong lalawigan ng bansa.
Ayan. Utos ito ni Presidente na ilapit ang serbisyo sa mga mamamayan.
Okay.
So, pina-follow ko lang yung mandate at instructions ni P B B M sa akin.
Sa pamamagitan ng bagong Urgent Care and Ambulatory Service Center o BUCAS Center, ang mga serbisyong medikal ay nadadala na sa pinakamahihirap. Tutugon ang mga BUCAS Center sa mga ambulatory, medical at surgical care needs ng mga Pilipino.
At yung mga komunidad, diretso na doon. So, nailagay ko sa komunidad yung serbisyo ng Department of Health. Dati kasi huminto yan sa region eh.
Alright. So,
Sa ngayon, tinatrabaho rin ng D O H ang pagdaragdag ng mga additional ambulatory services para mapalawak ang saklaw ng serbisyo sa mamamayang Pilipino.
So sabi ko sa mga regional hospital director ko, pwede ba lumabas na kayo sa ospital? Kasi dinadagsa kayo ng pasyente, i-catch na natin sila sa community. Diyan na-develop yung BUCAS.
Ang mga BUCAS Center din ay isang solusyon ng D O H para ma-decongest ang mga emergency departments ng ating mga pangunahing healthcare facilities. Samantala, inanunsyo rin ni Secretary Herbosa na maipamamahagi na ng D B M o ng Department of Budget and Management ang natitirang twenty-seven billion na unallocated funds nito para matustusan ang mga programang nakatutok sa karapatan ng mga healthcare workers, kabilang ang housing at health benefits. Iminumungkahi rin ng kalihim ang pagpapabago ng pangalan ng kagawaran mula Department of Health para maging Department of Health and Wellness upang mabigyang pansin ang primary care. Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.